Kain tulisan ito, mga idol. <clears throat> Hinati namin ng aking alaga itong ulam ko. Wala nang edit-edit, wala nang intro-intro, mga idol. Kain tayo. Ngayon mga idol, napakasarap ng ulam ko. Ito mga idol, ang ulam ko ngayon ay kadalasan ready to eat. Ready to eat na, easy open can pa. Kapag binubuhos mo, tinataktak pa, at kadalasan nilalagyan lang ng asin o kalamansi ay okay na. Minsan naman nilalagay sa gulay. Kadalasan ito ang partner niya. At higit sa lahat, kapag bumabagyo, kadalasan binibigay ng mga politiko sa ating barangay at may kasamang ano-ano pa. At kapag walang-wala, ito yung bida dahil nga luto na. Ito yung sardinas mga idol. Talagang pagkain mahirap dahil nga kadalasan binibigay ng mga politiko, kaya nga mahirap lang ang binibigyan nito. Ang sardinas na para sa mahirap. O aminin man natin, kahit ito ang ulam ko araw-araw ay okay lang. Makaraos laang. Hindi lang natin alam kung ilang porsyento lang ang kumakain nito. Ito lang naman yung kasi yung pagkain ulam na luto na, na kapag nakita mo na walang-wala na, aba, masasabi mo may sardinas pala. Kung yung iba ayaw nila, aba, para sa akin, kahit araw-araw sapat na. Hindi lang natin alam sa iba. Kaya para sa akin, sardinas is the best ulam everyday. Kasi ganyan tayo dito mga kaidol sa kabundukan. Kung hindi asin, minsan nakakapagulay naman. Tapos nilalawkan natin ng sardinas. Minsan nga ni tuyo pag walang wala. Pero ngayon, kahit na sardinas ang ulam natin, at sabi ko nga ay the best na yan para sa akin. At ito yun, talagang bidang-bida mga ka-idol. At nga ang sabi ng iba, pag dito sa kabundukan, kailangan kasi ang ulam mo ay ready to eat na.
Yan mga ka-idol, sardinas.
So ngayon mga ka-idol, ito nga niya ay parang kain tulisan.
Ang kaldero natin ay siya na ang pinggan. Kitang-kita nyo naman mga ka-idol, di ba? So ito ang buhay natin dito sa kabundukan mga ka-idol. Aminin man natin na talagang para lang talaga sa mahirap ang sardinas. So bihira na ang kumakain na mayaman yan mga ka-idol. Alam naman natin yan. At sabi ko nga niya, ilang porsyento lang ang kumakain yan, di ba? Pero yung katulad natin, nagsimula tayo dito sa ulam ng ganito pagkabata hanggang sa ngayon, ay hindi natin malilimutan sapagkat ito'y kinagagawian na natin noon hanggang ngayon. So yan ay para sa amin ay sapat na yung ganyang pagkain at ulam ay sardinas. So yan, marami tayong masasabi sa sardinas, maraming alaala. Dahil nga ni pag bumabagyo, kadalasan yan nga ni ay binibigay ng mga politiko. Sabi ko nga ni sa unang sabi ko, ay binibigay ng mga politiko sa barangay. Di ba mga ka-idol? Alam naman natin kahit na hindi nyo aminin, talagang yan na ang realidad ng tao dito sa mundo. Lalo na nga ni pag sumasama ang panahon, pag nadaanan ka ng bagyo, ayan ang kadalasan binibigay sa atin. At yan nga ni ay para nga lang sa mahirap yung sardinas. So ngayon mga ka-idol, ito yung ulam natin. Kaya sabi ko nga ni ay yung sardinas ay kahit araw-araw ay okay yan. So yun lamang mga ka-idol, at hanggang dito na lamang yung ating kain. Thank you for watching.